Oh. Palo. Suklutan ng palo. Yun, oh. Yo, what's up, mga kasuyo? Signal number 1 na tayo ngayon dito sa Quezon. <laughs> Gokoy na lang. Oh. <laughs> Laot na ngayon? <laughs> Ah, tatago. Sa ilog?
Doon ako sa Real.
Ah, sa Real ka? Oh, malaki na nga palang bangka mo, ano? Hirap na magkasya sa ilog. Baka sumayad.
Ano pa kan? Pero kabado na ako kay baka bagyo na mamaya, baka masayad mamaya, di makalabas.
Kaya nga. Yun. Malapit ang bagyo, mga kasuyo, dito sa area na to. Kaya paniguraduhan, mga kasuyo, tago na lang. Kaysa biglang lumakas kasi ay. Yun ang nakakatakot dyan, mga kasuyo, pagka biglang lumakas. Akala natin sa una mahina, yung pala ay biglang lakas. Kaya dito nangangadurog ang mga bangkang mga kumpiyansa ba? Masyado kumpiyansa. So, yun. Pasyal tayo doon sa ginagawa ni Paring Adonis. Dahil dalawang araw na natin to hindi napasyalan. Puntahan natin. Baka tapos na yung takip siguro. Takip ng bodega. Tamang makipagchismisan ulit tayo. Yun, shout out kay Sir Paul Agueras. Magandang umaga po, Sir Paul. Ingat-ingat po sa iyo pong anak na si Angel. Belated happy birthday nga pala kay Angel. So, yun. Kay Brother Manny Pascobello. Big shout out dyan. Magandang umaga din po diyan sa California. So, ingat, ingat, ingat sa pagda-drive, Brother Manny. At sa kay Sir Jello M, magandang umaga po dito sa Pinas. Ayun. Kay Ma'am Jeneline Toledo, big shout out po. Yan, kay Madam Mupan Fitness. Hello, Madam. Good morning dito sa Pilipinas. So, yan, kay Dong Edwin Official, big shout out din po. Dito tayo. Tayo makikipagchismisan ulit.
Pangitim na naman mga kasuyo. Oh. Yun. Ta. Ang hangin ngayon mga kasuyo ay amihan. Amihan ngayon. Baka mamayang hapon babaligtad ang hangin. Dito naman habagat naman. Pag lumampas na yung bagyo, magiging habagat naman yan. Kaya lahat ng mga bangka dito mga soyo, halos na nga upaw na. Yung fiber na doon. May ilan pa ditong nakakuan. Mamayang hapon daw si amigo mga kasuyo. Tatago. Tatago niya ang Triple G. Baka abutan ng lakas, baka nakakatakot. Baka biglang lumakas ba. Dito kasi ang rumbo. Akyat tayo. Na nasasabik na ako mga kasuyo dito yung makinang 6WF1. Ang makina pala nito 6WF1 mga kasuyo. So, hindi pa nga lang dumating, hinihintay lang din ng mga may-ari na kailan i-deliver. Andito si Kuya Ricky, yung may-ari. Sabit ko lang payong dito, nagdala akong payong kasi pag biglang umulan, naka-cellphone lang kasi tayo mga soyo. Kasi pag GoPro, matagal mag-transfer, mag-i-edit. <laughs>
Maganda yung sa maninipis na bakal.
Ayari na.
Manipis na kwan ba?
Oh pare, good morning.
Good morning, pare.
Kamusta? Ayun, update ulit tayo mga soyo. Ah, okay na.
Mga lang, ang kinukuha ko.
Utay-utay lang, matatapos din.
Oo.
Utay-utay lang, dahan-dahan lang pare. Hanggang sa mabuo.
Ay, mamay itong kuha na ito. Yung mga plywood na ito.
Dali na. Hindi mo na pinapasok si Totoy, no?
Na itong kape mo at nang...
Wala, nasa kuwan, Maynila.
Ah, nasa Manila si Totoy?
Oo, nagmamalamig na ano, tawag dito.
Nagpapa-aircon?
Oo, puro aircon. Ang kanilang tinutulugan sa condominium.
<laughs>
Ay, hindi daw makabuo pagka yung mainit. Ay, sa puwit.
Ay!
Ay, sa malamig.
<laughs> Doon sa malamig, hani, para makabuo.
Ba't kailangan pa niya magkakasakit lang siya sa aircon? Eh, doon na siya sa yung pinapatirhan doon sa Magsaysay.
Sa?
Sabihin niya eh, hindi siya tumagal sa lamig. Doon sa libre daw yung bahay, basta titirhan mo lang, doon ka titira.
Doon sa sapa.
Nakita ko yung nagsusulong bahay doon.
Ay, yung kubo-kubo.
Nasa may gilid ng bangin.
Aba, hagoy.
Pinapatirhan na yun.
Baka doon ka mautas. <laughs>
Hindi daw sa iyo, Sa'yo, basta doon ka lang titira.
Ah, aba, hagol.
Aba, pag hindi buntis-buntis ang anak mo doon ang asawa mo. Aba, pag hindi sa lamig ay kahit araw magkukumot ka at malamig.
Yeah.
Kahit ga, Aba, ay talagang mga nananaliksik ang lamig ay parang
Oregon.
Malamig doon pag madaling araw siguro, lalo.
Aba, kahit gabi, kahit araw.
Baka hindi na magalit pagka yung nilalamig na.
Hindi na makasawsaw doon sa tubig.
<laughs>
Aba, kung ako doon sa Magsaysay sumama doon sa may Ilaya, naligo ako.
Pag sa tabi naman ng
Sawsaw kung ganyan ay iya talaga, tigtad kagad, ahon agad.
Yeah.
Talagang parang may 10 luki.
<laughs>
Parang may 10 luki, hindi ka talaga tawa. Pag naahon ko, ako nagkagaganyan na. <laughs> Ay, sabi ko, hindi na. Hindi na talaga ako nagkasawsaw-sawsaw.
Iya.
Wala na yung magsawsaw ako ng, akala ko ako maglalaro kami, nililigo ko na.
Siguro.
Aba, hindi na talaga naulitan. Bahala na sa lamig.
Biglang iktad ang itlog, ano? <laughs>
Hindi na talaga naglusong-lusong hanggang sa inintay ko na lang yung mga nag-arkila sa akin.
Kaya ka pala.
Hinar yung sasakyan.
Ay, lalagyan ng ganayon.
Siyempre, maliligo sila.
Ano sasakyan?
Kay dati.
Ilang taon na pala yung pare? Yung anak mo nag-asawa?
20.
Hindi, ilang taon na sila? Ilang taon na sila mag-asawa?
Lima.
5 taon na?
Oo.
Hindi pa rin nakakabuo, ano?
Hindi pa. Mag-ano na taon na.
Wala pa rin apo. Si paring Adonis doon sa kay Totoy.
Doon sa akin karpintero, wala. Pero doon sa akin isa, meron na isa.
Baka mapaputulad kay Chill, eh, yung nag-aaral sila daw. Nag-aaral pa daw sila, dalagat nagtatagpo, eh, lagi daw sila nagaganyan ay inom naman ng inom ng gamot.
Ah.
Siyempre, takot sa mga magulang ay mabuntis.
Oh, takot mabuntis.
Ay ngayon, eh, Tuluyan naman sila, kaso lang ay ayaw na magkaanak.
Nasira na.
Masama daw yung ganayon.
Ay, yun lang.
Dapat ay magbuntis ka muna, kahit buntis ka, buntis ka sa susunod. Ay ngayon, ay hindi na tuloy mabuntis.
Nasira sa
Ito ang kaya ang matris.
Nasira sa gamot. Nasira sa kagagamot. Wala pang kuwan pala itong kabila.
Kasi yung babae, hindi mo masabi pag nag-aaral ay
Double-sided to mga kasuyo.
kati-kati pa na yung papagalit.
Umayos na asawa ni Tina.
Takot naman mabuntis.
Ito ang takip sa ibabaw. Ito. Papatong.
Nag-aaral ka, ng magulang ay
Umayos daw yung asawa ni Tina.
Talagang hakab na hakab ito.
Nandun na sa Manila.
Oo nga, ano kaya Trabaho sa Manila.
Buwan.
Si Chil na may aba, harap-harapan na may dinadalay dalawang babae.
Aba, ayun. Ayun. Harap-harapan.
Ito na si Mrs.
Ang ginawa daw ay sunod sa layaw. Puro daw. Ang ginawa daw ay sabong.
Sana, ay, ayun na, pupunta ko sana yung kutsilyong doon. Aywan ko doon ay.
Ang ginawa daw ni Chil ay sabong, inom,
Ay, huwag na. Mamaya na lang. Wala pa pati palang rugby.
Yeah.
barkada.
Wala kami rugby na.
Lahat ng bisyo eh.
Tapos ay nagdadala pa daw ng dalawang babae.
Ah, eh.
Aba, pag hindi ka talaga
Ang rugby. Pare, pabili ka ng rugby.
rugby.
Oo.
Meron pa dito isang rugby ay.
Eh, kaunti na yun. Kulang.
Ano nga, dadagdag na lang din ha, kay Dida.
Kaunti na lang.
Asa na pati yun?
Kaunti na yun.
Kumain na nata kay ito ah. Asa na nga pati pala yun? Baka ginamit na nung bata ko yung isang...
Ha?
Doon lumakas mo kamo.
May bagyo ngayon pare ah.
Oo nga.
Tataguan ngayon lahat ng mga bangka.
Ay, tago lang yung baka mo.
Andyan pa, mamayang hapon pa daw. Tatago ni amigo.
Saan?
Sa ilog lang daw.
Sige. Yun na.
Sa ilog lang itatago.
Sa ilog.
Hmm.
Ano, nakar?
Andyan lang.
Ah, doon lang.
Sa unang ilog. Para malapit-lapit.
Ha? Oo, oh, tapos na ako dalawa na yun. Hindi pwede pagkatiwala pare, hindi pwede pagkatiwala sa iba.
Ha?
Hindi pwede pagkatiwala sa iba pagkuhan.
Oo.
Mabara-barahin ang trabaho ay mahirap.
Oo. May iba. Kailangan ikaw talagang bumira na yan at panakip na yan eh.
Pati pala pare rubber, kakabasi ko na lahat.
Ha?
Yung gulas misis, yung rubber mat. Na itim sabi mo. Tabasin ko na. Kunin na yung kutsilyo yung ano, yung oh, dito.
Ano na?
Kukunin na yung kutsilyo doon.
Yung binili ko sa bahay.
Pare-are, tabi-tabi nga dito eh. Anong kuwan?
Kaya may number ano para hindi magkabalik-baliktad.
Ay, tulungin ko pa, ubusin mo yung mga ito ah.
Oo. Pare ka, pare ka, Undan. Pare ka.
Pagkatapos to pare, wala ka ng kasunod na project.
Wala na.
Mag-aabang uli.
Ha?
Mag-aabang uli kung sinong papagawa. Bangka.
Ano pare?
Mag-aabang uli kung sinong kasunod na bangka ang papagawa.
Oo.
Yan, bakante na si paring Adonis Masoy pagtapos ito. Mga gustong magpapagawa dyan, comment lang kayo. <laughs> Ito pare, sa kwanto?
Ha?
Sa unahan to.
Oo.
Sa suklutan ng palo.
Yung susukutan ng palo.
Dito yung ilalagay mga kasuyo.
Ibabaw lahat ang palo nito eh.
Ha?
Ibabaw lahat para walang damage ang ano.
Ibabaw lahat. Walang magtutusok, walang magbubutas dito. Hindi magbubutas. Papatong lang sa ibabaw. Yun yung pinakasapatos.
Sulo lang ako eh.
Ha?
Sulo lang.
At yun na naman yata ang gagawin na pare.
Ito lang naman.
Takip na lang.
Na.
Ay, ilang araw na to, tapos na ito.
Mamaya, lalagyan ko na ng plywood ito.
Ha?
At kukuha na ko ng plywood. Mamaya. Lalagyan ko muna lahat ng kwan, surulas. Ito. Para ito na. Ang lahat ng plaster para dire-diretso ang gawa. Tanggal, may bingaw. May engol. May engol. So, naputol ang aking kasama paggagawa dito. Alam na alam niya saan ay hindi man lang nilagay dito sa tubigan. Nasabit niya sa mga batangan. Nalaglag doon sa storage. Putol.
Putol.
Ito ano yung magandang lagay ng hasaan niya.
Buyer natin yun eh.
Ah.
Ang babarat lang eh. Ang dami pang rekutitos. Dami pang mga pasakalye. Tatawad lang ay. Kasi mataas ang unahan. Malaki ang kamarote. Ano ba yan? Hmm.
Maraming kung ano.
Oo. Malaki daw ang kamarote.
Babawasan pa kamarote, ano.
Ano, yung re-referin daw ang kamarote, malaki.
Eh.
Tapos, mataas ang unahan, re-referin din. Wala nang kasuotan talaga. Wala nang kasuotan.
Wala nang maigi yan eh.
Pag mababa ang unahan, sabihin mababa. Pag mataas, sabihin mataas. Yeah. Sayari naman, wala silang masabi. Baka yung karpintero nun ay.
Baka yun yung nagchucho.
Gagaling-galingan lang.
Yung karpintero doon ang nagchucho, pare.
Kaya nagagaling-galingan lang.
Sa may-ari.
Kasamang karpintero ay.
Sinisiraan na ano. Sayang.
Mahal daw at malaki pa daw magagastos. Sabi ko eh, kinumpit ko ng plywood na magagamit diyan. 35 plywood lang, mauubos. Tapos 40 pirasong batangan. Yung 40 piraso, sobra-sobra na ang bilang ko. Kaya talaga.
Sigong-sigo.
Hindi pares ang kahoy.
Hindi eskwalado, hindi eskwalado. Sinasabi niya. Kita sa plane, hindi eskwalado.
Dali. Yun o.
Mamaya ay epoxy pare na yan pagka yung nakaplastar na.
Ah, isa.
Kasi mahirap pagpa isa-isang kanaw. Kailangan ay plaster na lahat.
Isang timplahan ano.
Oo. Para isang timplahan.
Isang timplahan na epoxy. Dire-diretso. Lahat.
Uy. Sabi na naman. Yun lang.
Ayos mga kasoy, ito yung finished product nyo. Plywood na lang kulang.
<coughs> Lalagyan pa ng styrofoam yan, pre.
Ha?
Styrofoam pa yan.
Oo nga pala no.
Oo.
May styro pa pala ito. Itong unang takip. Pangalawang takip pala na styro. Nga pala, lagyan pala ng styro yan. Double wall din yan. Double wall ilalim. Saka ibabaw. Ayun. Yun lang ang update natin ngayon mga kasoyo. Dito sa inoperate ni Paring Adonis. Oh, pare, una na ako.
Sige, pare.
May lakad din ako, salamat.
Sige.
Yun mga kasoyo. At muna tayo. Ah. Habang wala pang ulan. Mamaya malakas na ang ulan dito. Palapit na si Bagyong, abang, kung anong pangalan ng bagyong yon. Ayan yung ibang palangoy mga kasoyo. Pinturado na. Sasalpak na lang yan. Kulang pa ito. Yung palangoy na yun, kulang pa yan. Ayun.
Yun. Dali. Ang laki ng hibas ngayon ah. Bukas uli, mga kasuyo, tayo. At baka bukas ay may takip na yon, may plywood na yon, takip. So yun mga kasuyo, maraming maraming salamat po sa lahat ng patuloy na nagsusubaybay dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat po sa lahat, sa ating mga silent viewers dyan. Big shout out po sa inyong lahat. Ayan. Salamat po. Patamsak na lang po ng ating video. Thank you for watching.